Meron po tayong malungkot na balita. Itinakas ng isang lalaki ang bangkay ng kanyang anak mula sa isang pagamutan sa Malabon. Wala raw kasi silang pambayad sa pag-embalsamo sa bata. Nakatutok si Mav Gonzales.
Nakasalampak sa bangketa, yakap-yakap ang isang balumbo ng tela na yun pala'y bangkay ng anak niya. Ganito na namin inabutan si Marlon De Leon sa labas ng Missionaries of Charity sa Tayuman, Manila. Kwento niya, galing sila sa pagamutang bayan sa Malabon. 2 araw na kasing nagsusukat dumudumi ang 2 taong gulang na anak niyang si Kevin.
Kasakit po to siya eh. Dinala ko sa ospital eh. Tapos pagdating sa ospital, sabi ng doktor, di na daw pwede mabubuhay siya, mapatay na daw siya. Tapos dinala sa morgue, tinakas ko na lang siya.
Ayon kay Dr. Emerlito Bungay, attending physician sa pagamutang bayan ng Malabon, dead on arrival na ang bata sa ospital. Sinubukan pa raw nila i-revive ang bata, ngunit namatay rin ito dahil sa severe dehydration at malnutrition. Wala naman daw babayaran ng ama sa ospital, maliban na lang sa gamot na kailangan pang resuscitate. Nakahiwalay ng kwarto ang morgue sa ospital, kaya hindi na rin nahabol ng gwardiya ang tatay nang itakas nito ang bata. Pumunta si Marlon sa Missionaries of Charity para humingi ng tulong pampalibing sa anak. Ang problema, 10 oras na ng gabi kaya di na siya natulungan ng mga madre. Doon na siya sa labas ng charity home, inabutan ng mga rumesponding pulis.
So sabi ko, aminin mo sa akin, baka tinakas mo yan. Anak mo ba yan? Anak ko po ito, sir. Aaminin ko po sa inyo, tinakas ko po ito. Sabi niya, dahil wala po akong kakayahan na bayaran yung pag-iimbalsamo sa bata.
Habang naroon naman, may mga mabuting Samaritano na nag-abot sa kanya ng konting pera at pagkain.
Bakit hindi pa kumakain? Naisip ko siyempre, kasi tao lang tayo eh, posibleng mangyari sa atin. So, naano naman ako doon, eh, kaya ko namang tumulong kahit papaano sa maliit na paraan, eh, ginawa ko na po.
Lumaon, pumayag na rin ang tatay na dalhin ang bata sa Jose Reyes Medical Center bago siya ilibing sa tulong ni Manila Vice Mayor Isko Moreno. Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.